Yun. Miss ko lang pala guys yung aking palaisdaan. Oh, yun. Alam mo yung alagaan natin dito yung ano, tilapia at saka hito. Lawak niyan. <laughs> Ayan guys, lampas yan mga ano yan, mga lalim siguro dyan, lampas dalawang tao yan guys. Oh. Yan mo yung scaffold na pinatayo dyan, oh. Ano na, malala, malapit na maabutan yung ano niya, tungtungan. Yan siya, oh. Oh. Guys, oh. Talagang manawa ka dyan. Pag maligo ka dyan, eh, pagod ka kakalangoy dyan guys. Oh, yan. Yan. Activity natin ngayon guys, clearing ng stockpile para may pag pipistuan yung mag-pipeline, yung maghulog ng R C P. O, diba? Yan, ito, ito, pinapatag natin para makatungtong yung isang unit natin, eh, solo, para makapag-pipeline, uh, makapaghulog ng R C P dyan sa inukay natin. Ayan. Ayan lang guys. Clearing, clearing muna tayo.